Iginiit ng palasyo na wala silang kinalaman sa pagbibitiw ni Senator Ralph Recto bilang chairman ng Senate Committee on Ways and Means sa kabila ng pagbatikos nila sa bersyon niya ng sin tax bill.
Sa pagtanggap naman ng Senado sa caucus kahapon sa pagbibitiw ni Recto, itinalaga muna O I C ng komite si Senador Franklin Drilon. May news to go si Haji Rieta.
Pag-uusapan ngayong araw ng mga senador kung anong rekomendasyon ang gagamitin ng Senado kaugnay sa Sin Tax Reform Bill. Ito ay kasunod ng mga punang tila pareho raw ang rekomendasyon ng komite ni Senador Ralph Recto sa nais ng mga kumpanya ng sigarilyo.
Hindi makuha ng mga doktor at saka ng mga taga-gobyerno why yung pinakamababa and very close to the tobacco industry's proposal.
Walang direktang sagot si Recto sa puna, pero una na niyang iginiit na pinakapraktikal daw ang rekomendasyon niya para sa nakararami. Pero binawi na ni Recto ang rekomendasyon kasabay ng pagbibitiw niya bilang chairman na ng Senate Committee on Ways and Means. Sa session kahapon, tinanggap ng liderato ng Senado ang resignation ni Recto at itinalaga si Senador Franklin Drilon bilang acting chairman. Hindi dumalo si Recto sa caucus. Sa kanyang liham kay Senate Majority Leader Tito Sotto, sinabi niyang dahil daw ito sa delikadeza. Inirekomenda na rin ni Recto na gamitin na lang bilang committee report ang bersyon ng Sin Tax Reform Bill ni Senador Miriam Defensor Santiago o di kaya ang bersyon ng Kamara ng ngayoy D O T C Secretary Jun Abaya.
I think public interest would dictate that we maintain the committee report and uh, we debate on it, and at the appropriate time we introduce the amendments uh, which the chamber believes should be done.
Uh, we will have to start again. Uh, whether uh, we, we will, they will have to uh, re-study the matter, taking into account the bills pending here. Uh, the there's the bill of uh, Senator Santiago, there's the bill of Senator Lacson.
Hugas kamay naman ang palasyo sa pagbibitiw ni Recto sa kabila ng nauna nilang pahayag na di nila nagustuhan ang bersyon ni Recto ng panukala.
The decision to resign by Senator Recto is his own prerogative. Uh, we didn't have any hand there.
Sa panayam naman ni na Arnold Clavio at Lala Roque kay Recto sa D Z B B,
I might have disagreements with some of the cabinet members, but I have full respect for the president. And it is because of my respect for him that I am willing to set to step aside.
kasabay naman ng sesyon, nag-ingay sa labas ng Senado ang mga nagtitinda ng sigarilyo bilang protesta sa Sin Tax Reform Bill. Tiyak daw natatama ng kita nila pag nagmahal ang kanilang mga binebenta. Haji Rieta, G M A News.